Panlulumo naman ang nararamdaman ng mga magsasaka sa Cauayan City matapos ang pananalasa ng Bagyong Paolo. Sa naging panayam ng I F M News Team kay Barangay Kagawad Joseph Benigno ng Barangay Dabburab, sinabi nitong maraming palayan ang dumapa dahil sa malakas na hangin at ulang dulot ng bagyo. Dahil dito, kakaunti na lamang umano ang kanilang ani. Ilan din umano ang mga magsasaka o sa mga magsasaka sa kanilang barangay ay halos wala nang maani dahil kung hindi man dumapa ang kanilang mga tanim ay nahulog sa, pinund- sa putikan ang mga butil ng palay dahil sa hangin. Ayon kay Benigno, kasabay ng uh, mababang ani ng palay ay mababa rin ang bentahan sa mga private traders kung uh, saan umaabot lamang or maabot lamang ito sa apat na or walong piso per, per kavan ang presyo. Nananawagan naman si Benigno sa L G U Cauayan ng tulong upang sa muling pagsisimula ng mga magsasaka.
Uh, sa City Agriculturist saka sa City Government of Cauayan, sana mabigyan kami ng sapat na ayuda para pag-umpisahan ng mga magsasaka sa next cropping namin.
Samantala, bukod kay barangay or sa barangay Dabburab, ilan din sa mga barangay na naapektuhan ang kanilang uh, palayan ay ang Culalabat, Rizal at Santa Luciana.
I F M News.